So, ngayon magluluto na tayo ng ulam sa tanghali. Ito ang ating ingredients at ang ating lulutuin ay adobo lang naman. So, magigisa tayo ngayon, guys. So, ito ang version natin ng adobo ngayon. Gigisahin ko yung ating mga sangkap. Pero minsan hindi ko rin ginigisa, hinahalo-halo ko lang. Para maiba ngayon. Para maiba lang. Nag-retire na pala yung luma nating kawali, kaya bagong kawali na ito <laughs> mga mams. Ayan, bago ng kawali natin. Madami ang aking bawang mga guys. Ayan, gisahin lang natin. Ayan, sama na rin natin ang sibuyas. Ayan, ang bango na. Kaya kahit ginisang sibuyas bawang lang, ang bango na. Ayan, tapos niyan, isasama na natin ang ating manok na ay may tubig pa. Ating manok. Isama na natin. Ayan. Ayan, halu-haluin natin para ayan. Tapos, lagyan na natin ng ating paminta. Ayan, tatlong pisong paminta lang. Pamintang durog. Hindi crack ang nabili. Ayan na. Halo ulit tayo.
Tapos, pagkatapos niya, maglalagay na tayo ng toyo. Toyo. Ay, padami yata. Ayan, okay na. Tumiksik ang ating toyo. Toyo, haluin natin para para manuot. Pagkatapos niyan ay lalagyan na rin natin ng suka. Konting suka. Tapos, tatakpan natin. Ayan. So, buksan na natin ito. Ayan.
Skills. The job requires skills.
Ilagay din tayo. Ayan.
Skills. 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 The job requires great communication skills. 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 Skills.
Lalagay din tayo ng siling haba. Tapos, sugar.
The job requires great skills. The job requires great communication skills. The job requires great communication skills. Skills. The job requires great communication skills. The job requires great communication skills. The job requires great communication skills. Skills. The job requires great communication skills.
Tapos guys, lagyan natin ng konting oyster sauce.
My coworkers are funny. My coworkers are funny. My coworkers. My coworkers are funny. My coworkers are funny. My coworkers are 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 my coworkers are funny.
Ang bango na.
My coworkers are
Dahil sa ating siling haba. Wala kasi akong laurel ngayon, kaya yan ang alternative natin. Takpan ulit natin para eh, kumulo at maluto pa lalo yung manok.
my coworkers are funny.
Yeah, ayan na po. Siyempre, titikman natin guys. Eh. Okay na ang lasa, papa ano-ano lang natin yung sabaw. Pakukuluan pa natin para yung sabaw eh, ano, ma-reduce pa yung sabaw. Wow, ma-reduce. Ayan, ang ating sinaing ay nakulo na din. Ayan, papa-reduce muna natin yung sabaw ng kaunti. At okay. Eto na siya, guys. Ayan, mukhang maano lang siya, no? Siguro okay na tong sabaw na to para may sabaw yung aking junakis. Kasi pag may bata sa bahay, sabaw is life. Para may sarsa, no? Hindi nga ako naglagay ng siling labuyo kasi nga baka hindi magustuhan ng aking bunso. Pero yan, parang madami-dami pa nga sabaw. Pero okay na siguro yan guys. Kasi para may pansabaw-sabaw sa kanin. Ayan. Thank you for watching. Ayan na po ang ating ulam for today. Adobong manok. Ayan. Luto na rin ang, ay nag-in pa ang aking sinaing. So, thank you for watching. Bye-bye.